Ayan na. Ayan na. Pagalawin mo. Gusto ko pagalawin mo si Diana.
Tingnan nyo ang aking likod.
Madaming mga haka-haka at katanungan ang gumugulo sa ating espiritual na kaisipan. Mga katanungang totoo ba o hindi na may mga elementong naninirahan kasama natin sa mundong ibabaw. Mga katanungan na hanggang ngayon ay wala pa rin kasagutan. Halina't alamin natin at tuklasin ang mundo ng kababalaghan.
Katuklas. So, nandito tayo sa isang kwarto. So, lagayan to ng mga namatay na bata sa kwartong ito. So, yung mga namatay ng pasyente dun sa ospital, dito muna dinadala, dito muna nilalagay bago kunin ng mga pamilya ng mga naulila. So, yun. Mag-standby tayo dito, mga idol. Papahinga muna tayo dito. Yan, habang nandun sila Sir Hack. Magsusulo tayo dito. Tara. So, nandun sila Sir Hack. Nag-investigate sila ng mga idol, katuklas.
Kita ko sa inyo mga idol katuklas. Tayo doon.
Tayo sa Ghost Ball.
Sino magiging questioner?
Ikaw na lang mag-ano. Kailangan kasi wala. Nakita-kita.
Wala tayong tripod kaya yan muna.
Tapos may ghost ball ito. Malapit sa EMF.
Check.
Ilayo yun, ilayo yun.
Dito, nandito siya.
Patunogin mo yung REM pod.
Nasaan yung isang
Ito, may isa pa akong candy. Pwede niyo siyang paghati-hatian.
dito rin?
Dalawa na to. Libre kayong kumuha ng candy yan. Huwag kayong matakot. Mababait kami. Sige, lapitan niyo.
Hina lang yung ano.
Ilaw. Ah, baklas tayo ilaw. Wala na akong ilaw. Sino may ilaw na malakas? Pwede sa ilaw.
Ayun na.
Ayan. Sige, kunin niyo yung candy. Sa inyo yan.
Paggalawin mo nga, di ba mahilig kayo sa laruan nung nabubuhay pa kayo? Pwede niyo bang pagalawin si Diana? Paggalawin mo. Ayun na. Ayun na. Pagalawin mo. Gusto ko pagalawin mo si Diana.
Namatay yung laser. Nag-restart yung laser.
Oh.
Nag-restart yung laser.
Pagalawin mo si Diana ngayon din. Hindi si Shaider, ha?
Sige. Restart yan. Restart yung laser. Sorry. Oh.
Ulitin ko. Nakikiusap ako, mga kaibigan. Nakikiusap ako. Please. Gaya ng ginawa nyo, pinagsabay nyo kanina, yung EMF at yung REM pod. Pagsabayin nyo ulit. O pailawin nyo ang mga ghost ball na nandiyan dyan. Hawiin mo yung buhok ni Diana.
Baka doon natatakot sa boses mo, sabi ni tita.
Unang ka ba?
Ha?
Baka doon natatakot sa boses mo, sabi ni tita.
Nagre-restart talaga.
Ako naman. Yung kaninang nagbigay ng malakas na enerhiya, pwede mo bang ulitin yon?
Hindi na kaya yan.
Pwede niyo silang ulitin. Yung ginawa niyo kanina, pagalawin niyo yung buhok ng manika.
Mauubos energy ka dito.
Pwede niyo pagalawin yung buhok ng manika.
Mauubos. Just ano.
Sige, ako na dito. Ayun.
Sige, gusto ko palakasin mo.
Ayun. Sige, ituloy nyo lang. Sige. Huwag kayong mahiya. Maglaro kayo dyan.
Ay, malakas na siya.
Sige, maglaro kayo.
Gusto ko pagalawin mo yung ano, si Diana.
Yung manika, pwede nyo siyang laruin. Pwede nyo pagalawin ang buhok.
Oo.
Pwede nyo ayusin yung buhok.
Pagalawin niyo si Diana. Masaya na kami.
Nasa likod ng ano, nagtatago. Laruin nyo ulit. Pwede nyo paglaruan yan. Sige na. Balik kayo, balik. May candy kayo rito.
Tawagin mo yung aksidente.
Kung sino man yung na-aksidente na nandito pa,
Pero grabe na talaga nung gumagalaw.
maaari kayo lumapit sa liwanag ng kandila upang lapitan ang dalawang ilaw na naroon.
Oh my God, bakit 2% na?
Isang berde at isang pula.
2% na.
Maaari kayo lumapit doon sa manika upang makipagkomunikasyon. Maaari ninyong pagalawin ang isang bahagi ng manika. Sige, lapitan nyo lang. Huwag kayong mahiya.
Yan, mukhang liwayway na.
Bago magbukang liwayway, pakita nyo ang inyong presensya dito. Nakikita kita, lumalapit ka sa berde. Pinagalaw mo ang ilaw na berde. Yung mga nandito, sa morgue na to, alam namin na naririto pa kayo. Pagalawin nyo ang bahagi ng manika o ang buhok. Ito tumawag kay Boss.
Mula sa tagapagbantay ng tatlong persona, mula sa mundo ng mga patay, tinatawag kita. Lumapit ka.
Lumapit ka. Huwag sa akin. Lumapit ka doon sa may ilaw. Lumapit ka. May gusto lang din kami malaman tungkol sa'yo. Nandito ka na ba? Ulitin ko yung tanong ko. Nandito ka na ba? Maaari mong laruin o galawin ang kahit na anong gadget na nasa harapan mo. Pwede mong galawin ang ilaw, kahit anong ilaw dyan. Kung sang-ayon ka sa mga sinasabi ko ngayon. Nandito si Dos. Siya ang kakausap sa'yo.
Lapitan mo ang alin sa dalawang ilaw, kung hindi ang berde ay ang pula. Pwede mo rin lapitan ang manika at hawakan. Pwede mong pagalawin ang buhok niya para malaman namin na nandito ka. Iparamdam mo ang iyong presensya. Hindi lamang dyan sa bolang yan. Lumapit ka sa manika at pagalawin ang bahagi ng buhok. Huwag kang matakot sa amin. Kaya ka namin pagdasal. Yung lalaki nakaputing damit na nagpakita ka sa akin kanina. Hindi ako namalikmata, alam kong ikaw yun. Lumapit ka sa manika at galawin mo. Nakita ka na sa sulok. Kung sa tingin mo ako'y matatakot sa'yo, hindi. Kaibigan din ako. Lapitan mo ang manika. Sige, lapitan mo yung manika o yung pulang ilaw naman. Huwag ka magstay dyan sa kanan. Huwag ka manatili dyan. Wala, Jeps.
Subukan mo naman sa'yo. Si Sir Vince.
Last, last.
Ikaw, Sir Vince.
Tawag ako.
Dito sa bahaging to, maaari kang lumapit. Kung sino man yung nakakakita sa akin na hindi ko nakikita, dito kayo lumapit.
Pwede niyong lapitan to at ito'y gagawa ng ingay para makumpirma na nandito kayo sa aming paligid. Alam kong mas marami kayo sa amin. Iparamdam niyo ang inyong presensya.
Yung babae kanina, lumapit ka.
Dito, yung tinutukoy niyang babae, nararamdaman kita. Tumatayo ang aking balahibo.
Tapos sumagot sa
Nararamdaman kita. Lumapit ka rito sa pulang ilaw. Kung may gusto kang sabihin, o ipahiwatig sa amin, bibigyan kita ng pagkakataon. Next, service. Sige po. Sige. Kaya mo yan.
Kung may mga nakatirang mga entity dito, pwede nyo bang pailawin yung kulay pula o kaya yung kulay green? Ave Maria Purisima.
Ano sugat sa sugat yata? Hindi ko nalaglag yung babae.
nasa likod ko isa.
Ah?
Nasa likod ko isa.
Nasa? Nasa likod ko?
Sa likod ko.
Sabi mo, hipuin nga ako pare. Kung totoo sila nandito, hipuin niyo si Kemping. Parang awa niyo na. Uy! Oh, yan.
Walang enerhiya mo. Di sapat energy mo para tumawid.
Gamitin niyo ang kapangyarihan ni Kemping.
Yung may mga galit.
Uy! Putang ina! Putang ina ito. Excuse me. Nagalit.
Hindi ko alam matatawa ko rin.
Hindi ka nga masipa.
Bakit pa ako? Umapak sa ilalim.
Kaya pa, yung may mga galit na nandito. Hindi makalis dahil sa galit.
Maalis na kayo.
Yun yung umikot yun, sabi ko.
Parang na kayo lumakalo. Talaga nandito kayo.
Maganda siguro mas palitan mo muna si Diana.
Isang tanong, isang sagot.
Diana, no? Ano ba?
Kulang ba enerhiya mo?
Baka hindi sila makapasok kay Diana kasi may blessing ng holy water.
Teka lang ha. May harang ba?
Tanggalin natin si Diana kaya muna. May water water pa rin. Kasi iba yung luha ng kandila.
Pahawak mo na kay Diana.
May holy water yan.
Ngayon.
Sige. Ulitin ko yung tanong ko kanina. Kaya mo na bang tumawid?
Hindi. Sir Vince, pakilapit, pakigitna na lang ng balita.
Kaya mo na bang tumawid?
Tapos meron kang pindutin sa gitna.
Yan, pwede mo nang lapitan ang pulang ilaw. O ang pulang liwanag. Sige, lapitan mo. Huwag kang mga ilang. Kaya mo yan. Kaya mong manatili dito. Kaya mo rin lapitan yung pulang ilaw na yan.
Parang na ba?
Huwag mo kasing tingnan. Galawin mo ng galawin. Gumawi ka doon sa may kulay pula. Ubos na oras natin pare-parehas dito.
Gagamitin ko na ang aming time space warp.
Di ba kaya?
你好吗？我姓高啊，你到paramdam amin ah. Kanina pa kami dito nakaupo ah. Lugi negosyo.
Kanina pa tayo dito.
Ano ba, lalapitan mo ba yung pulang ilaw o hindi?
Pasukin na natin.
Magaling lang kayo pag nananakot ng normal na tao.
Pag kami nakaharap niyo, ayaw niyo na.
Bakit hindi niyo ilabas ngayon ang kakayanan niyo manakot? Lahat na nandito ay hinahamon ko kayo. Pumunta kayo sa pulang ilaw. Kung kailangan niyo pasukan si Kepel, saniban niyo, sige.
Huwag niyo na paikutin yung ulo.
Wala na. Yan, kausapin mo sila. May entity ba dito o espiritu?
O, may nagdidikta sa inyong huwag sundin ang sinasabi namin. May nagdidikta?
Yung pinuno.
O, nasa ba yung pinuno nyo na yan?
Sino kang hirap ng higaan sa atin sa taas?
Eh, wala na may pinuno nyo, duwag eh. Tago ng tago. Alam niyo, nakakaurat kayo.
Lakasan mo nga. Lakasan mo nga yan. Volume mo, volume. Lakas mo. Tapos ilapit mo doon. Lapit mo dun.
Supot, supot ka daw.
Di ah.
Tingin nga.
Naimbag na, tulog na ako. Sa Mayor Johnson. Hospital yun. Baka alam yun.
Teka lang ha. Sige.
Ha? Siya mo. No?
Pina-aksidente ka kanina. Nasaan ka ngayon?